Reality bilang magulang, wala nang oras para sumuko. Kapag pagod, magpahinga pero patuloy ang laban, hindi na para sa sarili, kundi para sa mga anak. Alam mo, nag-iiba talaga ang takbo ng buhay pag naging magulang ka na. Wala ka ng luxury na magpaka-dramatic o magpakalunod sa bigat ng problema. Noon, kapag sobrang hirap na, iiyak ka lang tapos may aalo sa'yo. Pero ngayon, ibang laban na 'to. Pagod ka na? Sige, pahinga ka sandali. Pero sumuko, hindi na yan kasama sa choices mo. Kasi ang laban na 'to, hindi na lang para sa sarili mo. Lahat ng pangarap mo, bawat kilos mo, lahat yan para sa mga anak mo. Araw-araw kang bumabangon hindi dahil gusto mo, kundi dahil kailangan mo. May mga munting matang nakatingin sa'yo, umaasa sa'yo. Kaya kahit ilang ulit mo nang naramdamang gusto mo nang bumitaw, hindi pwede. Kasi ang buhay mo ngayon, para sa kanila na. Kaya kahit sobrang hirap, kahit parang nauubos ka na, kapit lang, laban lang. Kakayanin natin 'to para sa mga anak natin.
Ano to, araw? Ano to? Ito. Oh. Ayas!
Init, ang init, ang init.
Lipat natin dito tayo, ha?
Ito.
Ha? Hindi naman pala yun eh.
Ano, babalik tayo mo. Dito na.
Yan. Swak na swak na yan. Yunog! Oo, wait lang. Ayos pala.
Ito yun, oh. Ito yun.
Makapit din? Makapit din yan? Paano mo? Paano? Ang bagay, malapad naman. Ah, tigas.
Mas mahal yung ano. Yung isa, yung hindi na kailangan ng sealant.
Ah,
5,000.
Tawag yung ano, ano tawag doon? Kalimutan ko tawag.
Kailangan, pag nagpapagawa kayo, hindi kayo nahihirapan yung gumagawa. Gumalaw-galaw din yung nagpapagawa. Shout out! Pa-like and follow, Papa Rex lang, oh, lagalag.
Palit na yun, mayroon pizza.
Kaso natigil tayo sa pag- Dito, bago.
Para mo na-adjust dito. No, no. Na, oh, dumi, oh.
Hindi ko na tatanggalin itong.